Marami ka na rin bang naipong barya?
Kung
Oo, china-challenge kita na dalhin mo na yan sa mga coin deposit machine ng Bangko Sentral ng Pilipinas para mag-circulate na yung mga nakatagong barya sa mga bahay nyo.
para
Ito nga pala yung mga naipong kong barya at nilagay ko dito sa aking mini timba.
mabuti
Buti na lang at may coin deposit machine na, kaya mapapapalitan ko na yung mga twenty-five cents na naisusukli sa akin at mga napupulot ko lang sa mga daan.
kaya at kaya
Panoorin mo na itong vlog hanggang dulo para malaman mo yung mga dapat at hindi dapat gawin.
pagsusubukan
Susubukan mo na rin magpapalit sa coin deposit machine. Ang unang dapat mong alamin kung saan yung may pinakamalapit na coin deposit machine sa lugar nyo.
ang ay around
Metro Manila kasi, sampung machine pa lang yung available.
makikita
Makikita nyo ito sa loob ng mga malalaking mall.
dahil
Dahil nga taga Rizal kami, sa may S M North lang yung may pinakamalapit na pwede namin pagpalitan ng mga barya.
pangalawa siguraduhin
Pangalawang dapat mong gawin, siguraduhin nyo na yung mga baryang dala nyo ay walang kahalong ibang bagay, kagaya ng tornilyo, botones, tokens, ibang bagay maliban sa barya na pwedeng mag-cause paghinto o kaya pagkasira ng machine.
kay at ang hanggat
Hanggat maaari nga sa bahay nyo pa lang ay tanggalin nyo na ito at yung mga nakadikit na scotch tape sa mga barya.
at pangat
Pangatlo, mas maganda weekdays kayo magpunta.
kasi
Kasi tingnan nyo naman nung nagtry kaming pumunta ng Sabado, sobrang haba ng pila at sabi nung nasa pinakaunahan na linya, five hours na daw siyang naghihintay.
sobrang five sa sobrang
Sobrang dami ngang nagpapapalit ng barya pag weekends, napuno na yung machine.
kailangan
Kailangan ay hintayin muna yung nagko-collect ng coins para gumana ito ulit.
kaya
Kaya kung weekends lang kayo available, magbaon kayo ng mahabang pasensya.
mabilis
Bilis naman makolekta yung coins at gumana na agad yung machine.
at grabe
Eto nga, tinry na nila. Grabe yung barya nila, oh, tingnan nyo, umabot na ng twenty K. Yung mga nasa unahan ng pila namin, halos isang bag ng barya yung dala nila.
yung halos kaya
Kaya magti three hours bago kami nakarating dun sa pinaka-machine.
chinag
Gana rin talaga namin kasi ayaw na namin iuwi yung barya at napakabigat nito.
kaya na
Kaya kung ayaw nyong magaya sa amin, inabutan na ng closing ng S M North, sundin nyo yung tip ko sa inyo na weekdays o kaya agahan nyo yung pagpunta dito para nasa unahan kayo ng pila at hindi pa puno yung machine.
sundin para
Kung isa ka rin sa natatakot kung ano ba yung pipindutin, hindi ka techie person, huwag kayo mag-alala kasi may nag-a-assist naman dito. Ang gagawin nyo na lang ay ibubuhos nyo yung mga barya, ipon nyo at sila na bahala sa ibang mga pipindutin.
ip et
Ito nga pala yung mga list ng coin na tinatanggap nitong machine. Kung meron ka pa rin mga nakatambak dyan, kagaya ng mga lumang coins, kagaya ng may butas, naku, dalhin mo na yan dito para hindi masayang. Okay lang na magkakahalo yung barya ha. Hindi nyo na kailangan paghiwa-hiwalayin yung mga bawat coins. Kasi yung machine na yung gagawa nun para sa inyo. Habang binibilang nga yung mga barya ko, nabulunan yung machine.
dapat
Dapat daw dahan-dahan yung paglagay ng barya para hindi ito nabubulunan. Mabuti na lang at may nag-a-assist sa mga bawat machine, kaya nasusolusyonan rin agad itong problema.
kaya kinuha
Kinuha nga pala ulit yung mga baryang bumara dun sa loob. At pagkatapos nga makuha yung mga nakabara, binalik na ulit namin ito sa loob ng machine. Pagkatapos nga ito, tuloy-tuloy na ulit yung pagbibilang ng barya. Ito na, malalaman nyo kung magkano ba yung naipon ko. Umabot nga ito ng six thousand six hundred eighteen and fifty-five cents. Grabe no, maliit na timba lang yung bitbit ko pero umabot pa yun ng six K. Pili ko nga pala na sa GCash na lang isend yung baryang pinapalit ko. Make sure nyo lang na dapat tama yung GCash number na in-input nyo.
Nyo.
Sobrang bilis lang at marireceive nyo na agad na deposit nyong coin sa GCash.
Yung
Ito yung resibo na makukuha nyo. Dito nakalagay yung breakdown ng mga coin na dineposit nyo.
Kaya ano pa hinihintay nyo?
Yung mga nakatambak nyong barya dyan sa bahay nyo, i-deposit mo na rin. Malay mo magkano rin pala yung aabutin yan, 'di ba?